Sa dami ng makabagong gamit at pamamaraan ngayon, naiisip mo pa ba kung paano ang buhay ng mga tila napabayaan nating mga kababayan? Ngayong Nobyembre, dadalhin namin kayo sa isang kakaibang biyahe patungo sa sampung pinakamahihirap na mga probinsya sa bansa.
Kahit daw demonyo, mapapadasal dahil sa hirap ng biyahe.
Ang tunay na kalagayan,
Walang pera para sa pagkain, lalong wala para sa gamot.
ang mga inaasam.
Hilingin ko sana na may malapit na hospital.
Ilang administrasyon na ang nagdaan pero tila wala pa ring ipinagbago.
Ilalagay sa isang notebook.
Mga simpleng pangangailangan para sa isang ligtas at may dignidad na pamumuhay.
Ipararating sa mga manunungkulan.
Sana matulungan kami ng bagong Pangulo.
Biyaheng Totoo, bawat araw isang kwento. Simula November twenty-three sa twenty-four Oras at kinabukasan sa Unang Hirit at Balitanghali.